Hindi ba't nakakapagtakang isipin na kahit moderno na ang panahon natin ngayon ay marami pa ring lugar sa mundo ang hindi mapali-paliwanag kahit ng mga siyentipiko? Ilan sa mga lugar na ito ay kahanga-hanga, meron din namang mga nakakakilabot. Pero higit sa lahat ay napapalibutan sila ng misteryo. Bakit nga ba merong mga ganitong lugar sa ating mundo? Pwes, yan ang aalamin natin sa video na ito at sisimulan na natin. Bermuda Triangle. Unahin natin ang lugar na nagpahanga at nagbigay ng malaking misteryo sa buong sangkatauhan, ang Bermuda Triangle. Narinig mo na siguro ito dati, pero hindi pa rin makakaila na masarap balikan ang kwento ng parte ng dagat na ito na punong-puno ng misteryo. Matatagpuan sa North Atlantic, ang triangulong ito ay binubuo ng Bermuda Island, Miami at Puerto Rico. Parang isang normal na dagat lang ito kung hindi lang sa mga kasaysayan na naganap mismo sa loob ng triangle na ito. Sa loob ng ilang dekada, ang mga barko at eroplano na dumadaan sa parte ng mundong ito ay naglalaho na lang bigla ng walang bakas. Kahit na ang mga rescuers na pinadala para hanapin ang mga nawalang barko ay naglalaho na lang din na parang bula. Ang tanong, saan sila napunta? Yan ang tanong kung saan naman ang mga conspiracy theorists at mga scientist ay natitigilan. Maraming tao ang naniniwala na ang Bermuda Triangle ay napapalibutan ng masamang enerhiya, portals na papunta sa ibang dimensyon at maging gawa-gawa umano ng mga nilalang na hindi nanggaling dito sa ating planeta. Meron din namang naniniwala sa mas scientific na kaganapan gaya ng rogue waves, magnetic anomalies o kaya naman ay malakas na underwater current. Ano pa man ang dahilan, wala sa mga teorya ang nakapagpatunay sa mga insidenteng naganap sa triangle na ito. Kaya naman sa panahon ngayon, marami nang nag-aalinlangan sa ideya na dumaan o bumisita sa isla ng Bermuda. Kaya mo bang subukan? Maaaring ikaw ang makadiskubre sa sekreto ng triangle na ito o maaari din namang maging kwento ka na lang. Caño Cristales. Ang Caño Cristales ay isang kakaibang ilog dahil meron itong kulay na parang sa isang bahaghari. Kilala din ito sa tawag na Liquid Rainbow o River with Five Colors. Ito ay matatagpuan sa bansang Colombia at kilalang kilala ito dahil sa iba't ibang kulay na maaari mong makita sa ilog na ito. Ang mga kulay ay gaya ng dilaw, berde, asul, itim at matingkad na pula. Kaya naman, bakit ganito ang kulay ng ilog na ito? Pwes dahil lamang yan sa isang special na halaman na tinatawag na Macarenia clavigera. Ang mga halaman na ito ay tumutubo sa ilalim ng ilog at nagpapalit-palit ito ng kulay depende sa sikat ng araw, lalim ng tubig at temperatura. At ito pa ang isang kicker sa ilog na ito. Nag-iisa lamang ito sa buong mundo. Wala siyang kagaya. Eh bakit kaya unique sa ilog na ito ang pangyayaring ito? Dahil yan sa ang ilog na ito ay makikita sa Andes Mountain kung saan nagtatagpo ang Amazon at Orinoco Basin. Isa itong kakaibang pagsasama ng dalawang ecosystem sa iisang lugar. Kaya naman sa susunod na maisipan nyo mamasyal sa ilog, tandaan nyo na ang isang ito ay hindi lang basta-basta ilog, kundi isang obra na pininta mismo ng kalikasan. Barabar Caves sa India. Kung usapang sinauna naman tayo, ay hindi papahuli ang Barabar Cave sa bansang India. Itsura pa lang nito, maaalala mo na ang Homo sapiens na tinuro nung high school pa tayo. Ang mga kuwebang ito sa India ay may edad na dalawang libong taon. Mas matanda pa yan sa mga kastilyo, mga hari at sa mga sinaunang kwento na naririnig natin. Pero ang mga kuwebang ito ay hindi lang basta butas sa mga bundok dahil sa loob. Mapapansin mo na smooth na smooth ang pagkakagawa sa mga butas ng kuwebang ito. Kaya paano ginawa ng mga sinaunang tao ang ganitong bagay? Wala naman silang mga kagamitan na kagaya ng sa atin ngayon. Pero ito at nakikita natin ang tila ba perpekto nilang gawa. Isa itong malaking misteryo magpahanggang ngayon para sa mga eksperto. Pag pumasok ka sa loob, makikita mo ang mga marka at guhit na nakaukit sa mga pader ng kuweba. Hessdalen Lights. Sa sulok ng bansang Norway, merong nagaganap na kakaiba. Kakaiba kasi hanggang ngayon ay wala pang malinaw na ebidensya kung saan nga ba nanggagaling ang bagay na nakikita nila doon. Sa munting bayan ng Hessdalen ng Norway, ang isang gabi ay hindi lamang simpleng buwan at mga bituin dahil masasaksihan din dito ang tinatawag nilang Hessdalen Lights. Matagal nang napapaisip ang mga tao sa Norway kung ano nga ba ang mga ilaw na ito tuwing gabi. Misteryosong ilaw na may kakaibang liwanag at kulay, iba't ibang hugis at laki, at meron pang ang halos sinlaki ng kotse na bigla-bigla na lang sumusulpot sa kanilang himpapawid. Meron namang naka-steady lang sa loob ng ilang oras na para bang mga ilaw ng satellite o mga eksena sa mga sci-fi movie. Medyo dumadalang na ang mga ito sa mga nakaraang taon pero magpahanggang ngayon e sumusulpot-sulpot pa rin sila sa himpapawid ng Hessdalen. Kaya naman, ano nga ba ang sanhi ng penomena na ito? Well, yan ay isang malaking tanong dahil ang mga siyentipiko ay puro teorya pa lang ang naibibigay at wala pang matibay na ebidensya kung paano nga ba o saan galing ang mga ilaw na ito. Kaya naman sa panahon natin ngayon, ang Hessdalen Lights ay isa pa rin sa mga malalaking misteryo na hindi pa nasasagot ng sangkatauhan. Patom Crater. Isa itong misteryosong lugar sa bahagi ng Siberia sa bansang Russia. Sa gitna ng kagubatan, makikita ang isang rock formation na parang kakaiba o hindi naaangkop sa loob ng gubat. Ang tawag dito ay Patom Crater. Sa taas na one hundred thirty-one feet, para itong isang pugad ng higanting ibon na may itlog sa gitna. Kakaiba, hindi ba? Nung una, akala ng mga scientist na ang crater na ito ay binagsakan ng bulalakaw. Pero base sa pag-aaral, walang fragment ng meteor ang natagpuan sa lugar. Yan ang nagpasakit sa ulo ng mga siyentipiko at napilitan silang mag-isip ng ibang teorya. Dagdag pa sa misteryo ng lugar na ito ay nasa gitna ito ng gubat, pero mapapansin na walang tumutubong kahit anong halaman sa palibot ng bagay na ito. Para bang ayaw tapakan ng kalikasan ang lugar na ito.
At kung hindi pa yan nakakilabot, ayon sa mga residente dito, marami silang kakaibang nakikita sa paligid ng crater na ito. Sa kabila ng ilang taong pag-aaral, ang butas na ito sa Russia ay nananatiling isang malaking misteryo na hanggang ngayon ay hindi pa rin nasasagot. Nazca Lines, Peru. Isang malaking sining ang hindi mapalipaliwanag ng mga tao. May sukat na one hundred seventy square miles sa disyerto ng Peru. Ang Nazca Lines ay mga ancient arts na kahanga-hanga at puno din ng misteryo. Ang malalaking drawing na ito sa lupa ay ginawa sa panahon ng five hundred B C E. Estimate yan. Makikita dito ang mga drawing ng hayop, mga tao at mga kakaibang patterns. Lahat ng drawing ay higante at mapapansin mo lang ang drawing na ito kapag nasa helicopter ka. Tama, dahil sa sobrang laki, sa himpapawid mo lang talaga makikita ng buo ang drawing na ito. Pero paano nila ito ginawa at bakit? Hindi naman ito kita sa ibaba dahil kung sa panahon na iyon ay wala pang helicopter o sasakyan pang himpapawid. Paano nila mai-imagine na madrawing ang bagay na hindi nila nakikita? Pwes hanggang ngayon, walang sagot sa bagay na yan dahil nagkakamot pa rin ang mga siyentipiko ng ulo kung bakit at paano ito ginawa. Base sa ilang teorya, ginawa ito ng mga Nazca people para sa kanilang relihiyon. May teorya din na daanan ito ng tubig, parang irrigation ng panahon nila. Meron ding teorya na ginagamit ang mga drawing na ito bilang pagtanda sa araw o parang sinaunang kalendaryo. At syempre, hindi mawawala ang teorya na involved na naman ang mga alien sa bagay na ito. Kasi bakit hindi? Isipin mo kung totoo ang mga alien, eh sila lang ang makakita ng drawing na ito mula sa himpapawid. Pero ano pa man ang kasagutan, isa pa rin ang Nazca Line sa mga pinakamalaking misteryosong lugar sa ating mundo. Isang sinaunang art na hanggang ngayon ay gumugulo pa rin sa isipan nating mga tao. Al-Naslaa Rock Formation. Paano mo ipapaliwanag ang isang malaking bato na hinati sa gitna? Hindi lang basta hinati dahil parang laser ang ginamit na panghati sa nasabing bato na ito. Yan ang Al-Naslaa Rock Formation sa bansang Saudi Arabia. Ito lang naman ang bagay na nagpapaisip ng matindi sa mga siyentipiko magpahanggang ngayon. Matatagpuan sa gitna ng Tayma Oasis. Ang malaking bato na ito ay hinati sa dalawa, parang biniak na buko. Pero hindi lamang yan, dahil makikita mo naman na nakatayo ang dalawang baak na bato na ito na para bang binalanse ng kung sino mang gumawa nito. Ang misteryo ng bato na ito ay hindi natatapos dyan dahil ang bato ay may ukit ng mga sinaunang tao, mga hayop at simbolo. Sino nga kayang umukit nito at anong gusto nilang sabihin? Wala pa rin nakakaalam niyan at habang iniisip mo ito ay mas nagiging komplikado ang bagay-bagay. Yung hati naman sa gitna ay pinagdedebatehan ng mga eksperto hanggang ngayon. Posible nga ba na natural na kaganapan lang ang may gawa ng hati sa bato na ito? O baka naman meron pang mas misteryosong nangyari? Merong mga tao na nagsasabi na ginamitan ito ng mga sinaunang tools na mas advanced pa sa inaakala natin. At meron din namang naniniwala na meron na namang kagagawan ang mga ninuno ni Kokey.
Pyramid of Chiquillo. Sa gitna ng Mexico City, makikita ang isang kayamanan na matagal nang hinahangaan ng mga tao, ang Pyramid of Chiquillo. Hindi ito isang tipikal na pyramid na may patulis na dulo. Ang pyramid na ito ay sikat dahil sa pabilog nitong itsura. Ginawa ito ng mga sinaunang sibilisasyon panahon ng twelve hundred B C. Ang pyramid na ito ay simbolo ng pinakamatandang syudad sa bayan ng Mexico. Base sa pag-aaral, ang mga tao ng Kikilyo ay mga magsasaka na sumasamba sa isang Diyos-Diyosan. Ang kanilang sinasamba ay tinatawag na Old God of Fire. Nakakagulat nga lamang dahil apoy din mismo ang tumapos sa mga taong ito. Tinapos ng isang volcanic eruption ang sibilisasyon nila at nilibing sila ng abo galing sa bulkan. Sa panahon ngayon, protektado ang lugar na ito bilang kayamanan sa larangan ng archaeology at isang natural reserve para itong isang sinaunang panahon sa tabi ng modernong panahon. Pero para sa mga nagnanais pumunta dito ay kailangan nilang mag-ingat dahil maraming wild na hayop ang nakatira sa palibot ng pyramid na ito. Ang pagbisita sa pyramid na ito ay parang pagta-time travel sa nakaraan, pero dahan-dahan lang dahil baka meron pang mga misteryo na hindi pa nakikita sa pyramid na ito. Kawah Ijen. Sa gitna ng Indonesia, merong lawa na parang makikita mo lang sa mga sci-fi movie, ang Kawah Ijen. Ang Kawah Ijen ay matatagpuan sa loob ng bulkan at ito rin ang pinakamalaking acidic lake sa buong mundo. Dahil sa sobrang acidic ng tubig sa lawang ito, para ka raw humawak ng acid ng battery ng kotse. Pero hindi lamang yan ang kahanga-hanga sa lawang ito dahil tuwing gabi, merong magic ang nagaganap sa lugar na ito. Makikita ang mga asul na apoy sa palibot ng lawa. Hindi ito ordinaryong apoy dahil nangyayari ito kapag nagsindi ang sulfuric acid na galing sa bulkan. Para kang nanonood ng lava na umaagos sa bulkan. Yun nga lamang, kulay asul ang makikita mo. Bukod sa kamangha-mangha ay bibihira lang din ang pangyayari na ito. Sa sobrang init ng blue flames na ito, kaya nitong tumunaw kahit pabakal. Ang Kawah Ijen ay hindi lang basta bulkan. Isa itong magandang lugar na hindi mo basta-basta masasaksihan sa buong talambuhay mo. Astig. The Cave of Crystals. Ngayon naman pumunta tayo sa isang lugar na tila ba sa fairy tale mo lang makikita, ang Cave of Crystals ng bansang Mexico. Nakatago sa ilalim ng bundok malapit sa isang minahan, ang kuwebang ito ay aksidenteng nadiskubre taong two thousand ng dalawang minero at ang nakita nila ay talaga namang kamangha-mangha. Sa loob ng kuweba, ang malalaking crystals ay nag-uungusan sa iba't ibang direksyon at pag sinabing malalaki ay sadyang malaki. Umaabot ang mga kristal na ito ng thirty-nine feet at tatlong metro naman ang lapad. Sa sobrang laki, mapapagkamalan mo na nasa loob ka ng kuweba ng mga higante. Ang mga kristal na ito ay nabubuo sa pamamagitan ng proseso ng nucleation. Ito naman ang misteryo. Paano nabuo ang mga kristal na ito sa ganitong kalaking sukat? Sabi ng mga eksperto ay dahil yan sa tubig sa loob ng kuweba na punong-puno ng mga mineral.
Pero ayon sa ilan, hindi sapat yon para mapaliwanag ang dambuhalang paglaki ng mga kristal na ito. Meron din namang maliliit na kristal sa ibang bahagi ng kuweba pero hindi ito lumalaki kagaya ng nasa video natin kanina. Ang kuweba na ito sa Mexico ay hindi lang basta natural wonder dahil isa rin itong palaisipan para sa mga siyentipiko at sa mga manlalakbay na pumupunta dito. Double Tree of Casorzo, Italy. Sa bansang Italy, merong kakaibang puno na nagpahanga sa mga siyentipiko, ang Double Tree ng Casorzo. Kilala sa tawag na Bialbero Casorzo na ibig sabihin ay double tree. At kung ano yung pangalan nito ay talagang ganun din ang puno na ito. Isang puno ng cherry ang tumubo sa itaas ng puno ng mulberry at ito ang nakakamangha. Parehong ang puno sa baba at itaas ay buhay at masagana. Kapag hindi mo ito ginugol, iisipin mo talaga na camera tricks lang ang lahat ng ito. Pero hindi, ito ay one hundred one percent na totoo. Sa kabila ng hadlang, ang puno ng cherry sa ibabaw ay nagawang magkaugat sa itaas ng puno ng mulberry. Ginawa ng cherry na ito ang isang bagay na akala natin ay imposible. Ang kalikasan ay puno talaga ng sorpresa kasama na ang isang ito. Isang malaking patunay na wala talagang imposible kung gugustuhin natin o ng mga halaman. At siya na nga ang ilan sa mga misteryosong lugar na hindi pa rin napapaliwanag ng mga siyentipiko magpahanggang ngayon. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, pwes mag-subscribe ka na at mag-like. Kita-kits ulit.